Nerlon on the beat, Nerlon on the beat. Rapper biasa community.
Dulu memang saya suka, tapi sekarang su tidak. Hati sudah tidak.
Ako'y naplatan nung na, hapon lang. Naplato si K M D. At ngayon, okay na siya. Akala ko eh, isang gulong lang yan. Kasi nakita nyo sa video, eh, isang gulong na binubulkanize. Eh, pag-usad ko ng konti, okay na nun. Naplat ulit ho yung hulihan. Ngayon ho, dalawa. Sabi ko ngayon, apakabuenas ni Kuya. Ako talaga ang solid solid. Dalawang gulong agad na plat. Sabi ni Kuya eh, nasingaw ikaw yung hulihan mo. Yung una na okay na. Ngayon ho, inabulkanize na ni Kuya dahil si Kuya eh, truck user nagbubulkanize. Abe, yung na okay na lahat, nabulkanize na at natapalan na. Nahanginan na po lahat. Eh, pag nabirit ko, makarag, sabi ko yun, pakatigas pala ng gulong ko. Sobrang katigas. Hindi ka ako, hindi ka ako dapat ganito. Dapat ka ako saktuhan lang. Kaya ako siningawan ko. Kaya pala ako tinigasan ni Kuya eh, sabi niya, para daw ma-flat uli. Ay, wala nga akong paggawa, Kuya. Sabi na kaya. At ngayon ako, kahapon ho nangyari yon at nakapag-igib na ho ako ng tubig. Ere, minumotor ko lang ho yan. Sinasakay ko kay, kay M D. At ere ho, ayan. At nakapag-urong na ho ako, ayan. Kaya ako'y lubos na inaalagaan ko si K M D. Sobrang kapugi. Ayun siya ngayon sa labas. Yan, hindi yun yung makita. Basta ho, nandun sa gawin. Ayun, ayun ho, nagliliwanag na medyo itim. K M D. Mahal na mahal ko ho yun. At ngayon ho, good morning. At kakagising lang namin, mga idol. Eh, ito, ang hiya namin, ebidensya kakagising lang. At yan ang aking uniform. Eh, may pasok ho kami ngayon. Ay, gagyak na ako. At maliligo muna ako ho doon sa kabilang bahay. At yan. Yun lang ho ang update ng nangyari sa ating K M D. At ako nga pala si Alexandra M D. Eh, kakabitan natin guys ng twenty-eight na carburetor. At papalit din tayo manifold. At a-update ko na lang ho kayo roon. At ngayon ho, eh, yun lang ho muna ang kwento ko. Dahil nangyari ho na yun. Naubusan ako ng baon. Mga idol, wala tayong baon. At ngayon lang ho ako naka-upload sa YouTube. Gawa ho na, alam niyo ho, eh, pere, kada linggo lang dumadating, di ako makaload. Ako'y nangungutang na kay dito sa Ano si Bunso, iatid ko sa school. Sasakay ko kay K M D. Kaway ko sa... Iyo. Di ba eh, sinakay, sinakyan natin tubig si K M D kahapon? Katibay sa ano?
Apat na galon.
Apat na galon. Si Bunso ang tag-alalay sa ano? Yun na, eh, yun lang ang kwento. At, eh, punta muna kami sa school at ihatid ko tong si Bunso.
L.
Yun lang. Kaway, sabihin mo, push!
Hey!
Gago!